Mga ginang, sandali lang po at makinig ng mabuti. Ito marahil ang isa sa pinakamahalagang usapan tungkol sa kalusugan na maririnig ninyo ngayong taon. Kung kayo po ay babaeng lampas sixty anyos, ang inyong ginagawa sa inyong saplot manloob, underwear, ay maaaring tahimik na nakapipinsala sa inyong kalusugan. Hindi lang ito simpleng discomfort, kundi tunay na panganib, impeksyon, pagkasira ng balat, iritasyon sa pantog, at maging pangmatagalang pinsala sa inyong pelvic health. Alam ko hindi ito madalas pag-usapan. Madalas, nahihiya tayo o iniisip na ganyan talaga pag matanda. Pero panahon na para pag-usapan ito ng bukas at walang halong hiya para sa ating kapakanan at kalusugan. Ang totoo, hindi napapansin ng karamihan sa mga babae na habang tumatanda ang ating katawan, nagbabago rin ang mga alituntunin. Ang gumana noong kayo ay thirty o forty anyos, hindi na laging epektibo ngayon. Iba na ang inyong balat, iba na ang inyong hormones, iba na ang inyong pangangailangan ng katawan natin. Pero marami pa rin sa atin ang nagsusuot, naglalaba, at bumibili ng panty na parang dalawampu't anyos pa rin tayo. Ginagawa lang natin ang nakasanayan. At tahimik nating dinaranas ang hirap. Pero hindi na ngayon. Ngayon gagabayan ko kayo sa sampung karaniwang pagkakamali sa panty na dapat itigil ng mga babaeng lampas sixty anyos. Ang mga payong ito ay galing sa mga doktor at eksperto sa kalusugan ng kababaihan. Naranasan ko mismo ang ilan sa mga pagkakamaling ito. Hindi ito tungkol sa hiya o sa kung ano ang uso. Ito ay tungkol sa kaalaman at ang kapangyarihang pumili ng ginhawa, kumpiyansa at mas mabuting kalusugan araw-araw. Pakinggan niyo po. Ang number seven sa listahang ito, ginawa ko iyon ng maraming taon nang hindi ko alam na lalo lang palang lumala ang sitwasyon. Kaya, mangyaring manatili po kayo hanggang sa huli. Ang matututunan ninyo dito ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa inyong pakiramdam at sa kung paano kayo tumatanda. Tara na't simulan, pagkakamali bilang isa, ang pagsusuot ng tela na hindi cotton araw-araw. Magsimula tayo sa tela ng panty nyo. Sa loob ng maraming taon, naisip natin na mas maganda ang mga panty na mamahalin at maganda tignan. Yung mga may lace, yung mga makinis na parang nylon o spandex. Pero narito ang totoo. Paglampas ng edad sixty, ang mga tela na hindi cotton, yung mga parang plastic, nylon o spandex, hindi na po nating tunay na kaibigan. Bakit? Dahil nag-iiba ang balat natin, mas nagiging manipis at madaling mainis. Tapos, sa init ng panahon dito sa Pilipinas, lalo na kung pinagpapawisan, naiipon ang init at moisture. Ito ang gustong-gusto ng bakterya at fungi para dumami at magdulot ng kati o impeksyon.
Naalala ko dati, bumili ako ng maraming ganitong klaseng panty. Akala ko maganda kasi hindi halata sa damit. Pero ang nangyari, grabe ang kati at hapdi na naramdaman ko. Hindi ko maintindihan kung bakit. Yun pala, dahil sa tela. Kaya po ang payo ng mga doktor at eksperto, piliin niyo po ang one hundred percent cotton para sa pang-araw-araw. Hindi man kasing bongga tignan, pero ito ang pinakamabuti sa balat nyo. Humihinga ang tela, natural at malambot. Subukan niyo po, tingnan niyo ang pagkakaiba sa pakiramdam niyo. Madali lang po makahanap ng cotton panties sa palengke o department store at mas mura pa. Pagkakamali bilang dalawa. Ang pagpapanatili ng lumang panty ng napakatagal. Ito naman, marami sa atin ang guilty dito. Kasama na ako. May panty ako dati, ang tawag ko, panty ko sa Sabado. Ang lambot-lambot, ang sarap isuot. Pero matagal na pala, siguro, siguro sampung taon na. Ay nako, delikado pala. Alam niyo po, may expiration date din po ang mga panty natin. Kahit mukha pang buo, ang tela ay nagiging luma, lumuluwag ang garter, at nagkakaroon ng maliliit na butas na hindi nakikita. Dito nagtatago ang bakterya. Lalo na tayong mga senior, mas madali tayong magka-U T I, urinary tract infection, o magkaroon ng problema sa balat. Ang payo ng mga doktor, palitan ang panty every anim hanggang labindalawang buwan. Hindi kailangan sabay-sabay, unti-unti lang. Kung may luma na kayong panty na kupas na, maluwag na ang garter o may butas na, panahon na para palitan. Isipin nyo, parang toothbrush, pinapalitan natin kahit hindi pa sira kasi hindi na epektibo. Ito po ay para sa kalusugan nyo. Gawin nyo na po ito para sa sarili nyo, hindi para sa iba. Pagkakamali bilang tatlo, ang pagsusuot ng panty na napakahigpit. Mga ate, mga lola, usapang puso po ito. Marami sa atin ang iniisip na masikip ay mas maganda at mas sumusuporta. Pero ang totoo, ang masikip na panty hindi po nakakatulong. Nakakasakit pa nga. Kasi pagtanda, lumalambot ang balat natin, nag-iiba ang hugis. Kung masikip ang panty, nagdudulot ito ng hapdi, pangangati, at minsan napipisil pa ang ugat na nagiging sanhi ng pamamanhid o kirot sa hita. Naranasan ko rin po ito. Napakasakit at hindi ko akalain na dahil lang pala sa masikip na panty. Inabot ako ng ilang buwan bago gumaling. Paano malaman kung masikip? Kung nagiiwan ng pulang marka sa balat nyo ang garter, o kung hindi nyo maisingit ang isang daliri sa garter ng panty nyo, ibig sabihin, masikip yan. Kailangan nyo pong mag-size up, bumili ng mas malaking sukat.
Hindi ito pagbibigay o pagsuko. Ito ay pagiging matalino at paggalang sa katawan nyo ngayon. Ngayon na po ang panahon para bumili ng panty na maluwag at komportable. Dapat hindi kayo naiipit. Dapat malaya kayong gumalaw at huminga. Hanapin niyo po ang mga panty na high-rise at malambot ang garter. Pagkakamali bilang apat, ang pagtulog ng may panty gabi-gabi. Ay nako, ito ang nakagulat sa akin at baka pati sa inyo. Sa loob ng maraming dekada, natutulog ako ng may panty. Parang natural lang at mas malinis daw. Pero hindi ko alam, ang pagtulog ng may panty gabi-gabi, lalo na paglampas sixty, ay pwedeng magdulot ng iritasyon, amoy at impeksyon. Bakit? Kasi pagtulog tayo, matagal tayong nakahiga sa isang posisyon. Kung may panty, lalo na kung masikip o hindi cotton, naiipon ng init at pawis. Mas nagiging manipulis at tuyo ang balat natin pagtanda, kaya mas madali tayong magka-yeast infection o U T I. Payo ng mga doktor, subukan niyo po matulog ng walang panty kahit ilang gabi lang sa isang linggo o kung kaya araw-araw. Kung hindi komportable na walang suot, magsuot na lang po ng maluwag na cotton pajama shorts o duster na walang panty sa loob. Ang importante, makahinga ang balat nyo sa gabi. Subukan nyo po ngayong gabi. Magugulat kayo sa ginhawa na mararamdaman nyo sa umaga. Pagkakamali bilang lima, ang paggamit ng sabong panlaba na mabango o matapang. Usapang labada naman tayo. Sa loob ng maraming taon, mahilig ako sa sabong panlaba na amoy bulaklak, amoy dagat o amoy presko. Akala ko malinis na malinis. Pero ang totoo, ang mga pabango, pangkulay at kemikal sa sabon o fabric softener ay masyadong matapang sa balat natin, lalo na sa pribadong parte. Pagtanda, humihina ang balat natin kaya mas madali itong mainis o mangati. Ang mga kemikal na ito ay naiiwan sa tela kahit banlawan. Ang fabric softener naman, nag-iiwan ng wax na nakakulong ng bacteria at moisture. Kaya kung madalas kayong nangangati o may iritasyon, baka ang sabon nyo ang dahilan. Kaya po, gumamit ng sabong panlaba na walang amoy, fragrance-free, at walang pangkulay, hypoallergenic, para sa mga panty nyo. At mag-extra rinse cycle para masigurong walang naiiwan na kemikal. Simulan nyo po ito sa susunod na laba. Malaking tulong ito para mawala ang pangangati at maging mas malinis talaga ang panty nyo.
Pagkakamali bilang anim, ang pagsusuot ng panty liner araw-araw. Ito naman akala natin tama ang ginagawa natin. Ang panty liner ay nagbibigay ng pakiramdam na sariwa at konting proteksyon lalo na kung may konting tagas o spotting. Pero ang totoo, ang pagsusuot ng panty liner araw-araw ay pwedeng magdulot ng mas maraming problema kesa sa tulong. Karamihan sa panty liner ay may plastic at synthetic materials na hindi nakakapagpahinga sa balat. Naiipon ang init at moisture. Mas nagiging manipis ang balat natin pagtanda, kaya mas madali tayong magka-yeast infection, pantal o amoy. Kung kailangan lang, tulad ng konting spotting o mahabang biyahe, okay lang. Pero kung araw-araw na lang, pag-isipan niyo na po itong itigil. Kung gagamit, piliin ang cotton at walang amoy, at palitan every apat hanggang anim na oras. Simula nang itigil ko ang araw-araw na paggamit ng panty liner, mas sariwa ang pakiramdam ko. Subukan niyo po, baka mas gumanda ang pakiramdam niyo kaysa sa dati. Pagkakamali bilang pito, ang pagbalewala sa role ng panty sa hindi mapigil na ihi. Ngayon, ito po ay personal at alam kong marami sa atin ang nahihiyang pag-usapan. Pero kailangan nating pag-usapan ito. Ang konting tagas ng ihi, lalo na pag umuubo, bumabahing o nagbubuhat, ay napakakaraniwan paglampas sixty. Hindi po ito kahihiyan. Normal lang po ito. Pero ang mali natin, tinatago lang natin. Nagsusuot tayo ng makapal na panty o naglalagay ng maraming panty liner. Pero hindi ito solusyon. Ang ordinaryong panty, hindi dinisenyo para sa moisture. Pwedeng magdulot ng iritasyon, amoy o pantal. Kung madalas na po ang konting tagas, pag-isipan niyo po ang paggamit ng incontinence underwear o panty na dinisenyo para dito. Hindi na po ito mukhang diaper. Marami na pong magaganda at komportableng klase ngayon na mukha lang ordinaryong panty. Ang kaibahan, sinisipsip nito ang moisture at iniiwasan ang amoy. Ako mismo nagpalit ako nito at hindi na ako babalik sa dati. Mas malinis ang pakiramdam ko, mas confident ako. Huwag po kayong mahihiya. Ito ay para sa kumpiyansa at ginhawa niyo. Tingnan niyo po sa mga butika o online. Marami na po nito. Subukan niyo po. Malaking tulong ito. Pagkakamali bilang walo, ang pagsusuot ng low-rise na panty. O pag-usapan naman natin ang estilo ng panty. Ang low-rise na panty, yung mababa ang garter, hindi na po maganda para sa atin ngayon. Kasi dumudulas, naiipit ang tiyan at hindi nagbibigay ng suporta sa puson. Habang tumatanda, humihina ang tiyan natin at nag-iiba ang hugis.
Ang low-rise, hindi nakakatulong sa mga problemang ito. Dati, mahilig ako sa low-rise pero pagdating ng tanghali, hinahatak ko na lang palagi, hindi na komportable. Kaya po, pumili ng high-rise na panty, yung umaabot sa puson o bewang. Nagbibigay ito ng malambot na suporta at hindi na kayo kailangan mag-adjust. Ngayon na po ang panahon para mag-upgrade sa high-rise. Subukan niyo po. Mas komportable at mas confident kayo sa bawat galaw niyo. Pagkakamali bilang siyam, ang hindi pagpapahinga sa balat mula sa panty. Narito ang isang bagay na hindi gaanong nababanggit pero malaki ang epekto, lalo na kung madalas kayong may iritasyon. Ang pagkakamali bilang siyam ay ang patuloy na pagsusuot ng panty nang hindi binibigyan ng oras ang balat niyo na magpahinga at huminga. Isipin niyo po, nagsusuot tayo ng panty buong araw. Ang ilan sa atin, nagsusuot din pagtulog. Tapos paggising, bagong panty uli. Ito ay dalawamput na oras na may tela sa isa sa pinakasensitibong bahagi ng katawan. Ang balat natin ay matibay, pero hindi ito immortal. Lalo na paglampas sixty, kung kailan mas nagiging manipis at tuyo ang balat. Idagdag pa ang pawis, konting tagas o pagkiskis at ang patuloy na presyon ng tela ay nagiging stress sa katawan na hindi nakakapagpahinga. Parang nagsusuot lang tayo ng sapatos buong araw. Araw-araw nang hindi tinatanggal. Sa huli, sasakit ang paa nyo. Ganoon din ang pribadong balat nyo. Kaya po, bigyan nyo ang sarili nyo ng regular na pahinga mula sa panty pag nasa bahay kayo. Kahit isang oras lang sa gabi bago matulog. Magsuot ng malambot na duster o maliwag na shorts. Hayaan nyo ang balat nyo na mag-reset at huminga. Lalo na kung galing tayo sa impeksyon o pangangati. Simulan nyo po ito ngayon. Tingnan nyo kung paano gumanda ang pakiramdam ng balat nyo. Pagkakamali bilang sampu, ang hindi paggamit ng panty na sumusuporta sa puson. Panghuli, ito ang hindi madalas naiisip kasi hindi naman tayo tinuruan. Ang pagkakamali bilang sampu ay ang hindi pagpili ng panty na sumusuporta sa inyong puson, pelvic area. Baka iniisip nyo, suporta, hindi ba sa bra lang yan? Oo, ang bra ay para sa dibdib. Pero alam niyo po ba, ang tamang panty ay makakatulong din sa inyong tiyan at sa pelvic floor? Habang tumatanda ang mga babae, lalo na pagkatapos manganak, menopause o operasyon, ang mga kalamnan na sumusuporta sa pantog, matris at tumbong ay natural na humihina. Ito ang tinatawag na pelvic floor relaxation. Pwedeng magdulot ito ng sakit sa likod, pakiramdam na may pressure sa puson, o konting tagas ng ihi.
Pero ang karamihan sa panty sa merkado ay pang-fashion lang, hindi pang-suporta. Kaya napipilitan tayong magsuot ng panty na walang tulong o mas malala pa, naiipit sang malambot nating bahagi. Dito pumapasok ang panty na may suporta sa puson. Hindi ko sinasabing magsuot kayo ng shapewear o masikip na compression shorts. Ang ibig kong sabihin ay malambot, high-waisted na panty na cotton o microfiber na dahan-dahang yayakap sa puson nyo. Nagbibigay ito ng konting lift at stability, parang sapatos na may suporta. Hindi mo agad mapapansin, pero mas diretso ang tindig mo, mas balanse, at hindi ka agad napapagod sa dulo ng araw. Nang sinubukan ko ito, hindi ako umasa ng marami. Pero pagkatapos ng isang hapon na nag-e-errands at naglalakad, naramdaman ko ang malaking ginhawa. Mas kaunting pressure sa likod, mas confident ako sa paggalaw. Ang pagpili ng kung ano ang gumagana para sa katawan nyo, lalo na habang nagbabago, ay hindi kahinaan. Ito ay karunungan. Hindi natin inaasahan na parehong kotse ang gagamitin natin habang buhay nang walang tune-up. Hindi natin sinusuot ang parehong sapatos na sinuot natin noong twenties tayo. Kaya bakit pa rin tayo nagsusuot ng panty na walang tulong sa mga parte ng katawan natin na higit na nangangailangan ng kalinga? May mga brand na ngayon na gumagawa ng maganda, functional at breathable na panty para sa mga senior women na may light support zones, malalawak na garter, at full coverage na hindi gumagalaw at nakakatulong sa paggalaw nyo. Kapag suot mo ang tamang panty, hindi lang mas maganda ang pakiramdam mo physically, mas malakas ka, mas panatag, at mas konektado sa pangangailangan ng katawan mo. Kaya wag po itong balewalain. Maghanap po kayo ng panty na may suporta sa puson. Tingnan niyo po ang pakiramdam niyo pagkatapos. Malaking tulong ito sa araw-araw niyo. Ang gabay sa mas malusog na buhay. At yan na po, sampung pagkakamali sa panty na karamihan sa atin ay nagawa nang hindi alam ang epekto sa ating kalusugan, ginhawa at kumpiyansa. Pero ngayon, alam niyo na. At ibig sabihin, mas makakapili na kayo ng mas mabuti. Hindi lang para sa katawan niyo, kundi para sa buong pagkatao niyo. Kasi hindi lang ito tungkol sa panty. Ito ay tungkol sa mas malalim na bagay. Ito ay tungkol sa pagtanggi na tiisin ang hirap dahil lang sa nakasanayan. Ito ay tungkol sa pakikinig sa ating katawan, paggalang sa mga pagbabago nito, at pagtugon ng may kalinga sa halip na hiya.
Ito ay tungkol sa pagsasabing, karapat dapat ako sa ginhawa, karapat dapat ako sa kapayapaan. At hindi ako nandito para tahimik na magdusa sa ikalawang bahagi ng buhay. Ginugol natin ang maraming dekada sa pag-aalaga sa iba, mga anak, asawa, kaibigan, magulang. Ngayon, panahon na para alagaan ang ating sarili ng may parehong pagmamahal at paggalang. Kaya kung sisimulan nyo sa pagbili ng ilang pares ng breathable cotton undies, pagpapahinga sa balat sa gabi, o pagtatapon ng lumang panty na nakuha nyo pa noong early two thousands, umaasa ako na binigyan kayo ng video na ito ng pahintulot na unahin ang sarili kahit sa pinakamaliit na paraan. Kung nakatulong po sa inyo ang video na ito, paki-like naman po. Malaking tulong po ito para mas marami pang senior Pinay ang makakita ng ganitong klaseng impormasyon. At para sa inyong mga kababayan, saan po kayo nanonood ng Gabay kay Senior Pinoy? I-comment nyo po sa baba kung saan kayo galing at kung ano ang natutunan nyo sa video na ito. Gusto naming basahin ang inyong mga kwento at katanungan. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, paki-subscribe na rin po.